I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang nag-trending nga sa social media ang The DonBelle Things ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan sa napanood nga ng mga bula at forever grateful ng Christmas special ng ABS-CBN ay talaga namang hiyawan malala nga sila sa bawat nasaksihan nila sa ating couple dahil grabe nga talaga magtinginan at kulitan nga itong dalawa habang nagpe-perform. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Ang post nga ng isang bula na ayon nga sa kanya, yung DonBelle parang combo ng JaDine and KathNiel ang branding. Talent ng JaDine pero network backing ng KathNiel. ABS-CBN Christmas Special 2023 na talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento na ayon nga dito, so true, and I think that's what makes DonBelle different from the other love team. Para silang 3-in-1 kumbaga, mala Cheska at Doug Kramer pa nga. Plus, it's their age and height gap for me. Maganda at gwapo, cutie, simple. Pero strong visuals, ganun. Talented, wise, etc. Hehe. At ang sabi naman guys dito, isa rin yung Christmas special yung good opportunity na ma-recognize ng CBs ang DonBelle. Sobrang dami CBs nung Wednesday doon sa baba and lahat nagulat sa lakas ng DonBelle Bubblies. Dahil grabe nga rin talaga ang binigay na suporta ng mga bula para sa ating DonBelle na kung saan ay pinanood nga nilang mag-perform ito ang dalawa sa Christmas special ng ABS-CBN na live na live nga nilang napanood ang bawat ayuda. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update.